Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III, hindi lang serbisyo kundi pag-asa ang hatid ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa mga kababayan nitong humaharap sa matitinding hamon ng buhay. Isa sa mga patunay nito, ang kwento ng pamilya Gutierrez na tumanggap ng tulong para sa pagpapagamot ng kanilang anak na si Cristel. Si Cristel ay may iniindang kondisyon sa mata na nangangailangan ng masusing gamutan at chemotherapy. Ayon sa kanyang ama, hindi biro ang gastos para sa gamutan ng kanyang anak, kaya't halos ibenta na nila ang lahat ng kanilang pag-aari maipagamot lamang ito. Dahil sa kawalan ng sapat na kita, minsan ay napipilitan silang umutang sa mga kaibigan, kakilala at kamag-anak. Hindi rin nakaligtas ang kanilang kabuhayan sa sakripisyo. Ibinenta kasi ni Christopher ang alagang kambing para lang may panggastos sa chemo ng anak. Sa gitna ng panayam, hindi maitago ni Christopher ang bigat ng damdamin bilang isang ama.
Pag sa mga tinitingnan ko yung mga anak ko, pag may kapansanan sila, ako yung nahihirapan kasi hindi ko pinapakita sa kanila.
Ilang beses siyang nagtungo sa Kapitolyo, nagbabakasakaling matulungan at hindi siya nabigo. Dahil ngayong taon, muling tumanggap ng tulong ang pamilya Gutierrez mula sa pamahalaang panlalawigan.
Salamat na itong binigay nila sa amin, ng malaking bagay na po. Doon sa Kapitolyo, ilang beses na ako pumunta doon, humihingi na. Yung last year, nabigyan din po ako ni Sir Gob na naigamit ni Cristel na. Thank you po, Gob. Yung binigay niyo po malaking pong bagay na to. Laging salamat po. God bless po sa inyo lahat. Salamat po. Mas lalo na kay Sir Gob. Thank you po, Gob. Yung binigay niyo po na malaking bagay na pong tulong po sa amin na to para sa pamilya.
Thank you po.
Mama Ann, oh.
Mama Ann.
Sir Gob, thank you po.
Thank you po.
Yung binigay niyo.
Sa Pangasinan, hindi lamang isang salita ang serbisyo. Dahil ayon kay Governor Guico, hindi siya magsasawang maghatid ng tulong sa bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.